Good afternoon, uh, good afternoon, good evening sa lahat ng mga vloggers dyan, mga supporters ko. Uh, panibagong vlog, panibagong uh, rides na naman tayo dito sa kahabaan ng Evangelista Street. Uh, shout out sa mga kabendors ko dyan. Uh, ayan, dito tayo ngayon. Uh, babaybayin natin ang kahabaan ng Evangelista Street, uh, Quiapo, Manila. Ayan, oh. Sa ngayon, okay pa yung lugar. Uh, maganda pa yung uh, space nila. Kasi balita ko, pag nanalo ang gobyerno, dating ano na mayor, si Isko Moreno, panay clearing na naman. Eh, sana hindi naman kasi mahirap magtinda sa Quiapo pag uh, walang space. Uh, sa bangkita na nga lang mga idol, mga loads. Ayan. Ayan ang yung ano natin uh, sa pwesto, diba? Ayan, dito tayo sa may uh, gilid sa pwesto namin, dito sa tapat, sa may oil cell. Parking muna tayo mga loads. Tingnan natin yung uh, ano, may naka ano dito na basura sa gilid.
Lumakas ah. Lumakas. Lumakas. Ang ulan. Sobrang lakas ng ulan. Bumaha. Grabe. Di pa ano yan, minuto lang. Buha agad. Ha? <clears throat> Nabasa ka? Ba't di ka pa nagbihis? Ang dami mong ganyan, di ba? Ang dami mong ganito. Ha? Inuwi mo na. Oo. Wala si, ano, si tayo ba? Walang tayo. Kala ko nagtayo, ha? Umuwi ka? Hindi na sa inyo? O, ba't di nagdala siya ng ano? Maganda yun. Bagong ano yun. Bato. Kaya wala na siya. Wala na. Wala na siya mga customer. Ano siya? Meron pa nga siya. Sabi niya, sarado. Sarado na ata yung dalawa. Sarado na. Wala.
Ay, alam ko naman na, alam naman niya na may sa harapan ano eh. Sasakyan eh. Nga pala siya eh. Naman ako hinto, diretso ako kung wala sasakyan. Kilo. Hmm. Matanda nun, ano eh. Lasing na naman eh. Lasing. Kaya umatanda doon sa ano, Ligo. Naglilinis doon na ano, muntik pa matumba. Oo.
Walang? Oh. Nakakuha yan. Kaya pinalagyan kasi nagkulang na yung ano. Itlog lang ano. Kulang na yung ano, budget. Parang wala nang ano, wala budget. Vegetarian na sila. Baha, oh. Ha? Pwede ka dito dadaan. Sa kabila ka dadaan. Mas, mas, mas maano. Mas malawak ang baha. Kunting ano lang to, ulan. Grabe ang bagad. Diba? Anong kalala yung Maynila? <laughs> Asan yung flood control na ano? Bangag. Wala, wala nangyari. Ayan, lawak ng baha kaya dito. Lawak ng baha. Ha? Baha talaga doon sa looban. Baha. Ha? Oh, okay. Ayan, oh. Lawak. May taas ng ano, baha. Baha, baha. Hindi ko alam yung iikot na talaga. Grabe ang baha.